two thousand fifteen Toyota Innova two K D engine. Magpapalit tayo ngayon ng differential oil. Yan, check natin yung odo. one hundred seventy-eight thousand four hundred thirty-four kilometers. Malaki-laki na at first time niyang mapapalitan ng gear oil. Yung gear oil natin, matagal na natin nabili. Hindi lang nabibigyan ng oras para palitan. Pero dahil may free time tayo, so magpapalit na tayo ng gear oil. Alright, so ito yung mga gagamitin natin. Oil pump or extractor. Yan. twenty-four millimeter na socket. Siyempre kailangan natin dito ng sahudan, tsaka siyempre yung higaan kasi susuot tayo sa ilalim ng sasakyan. At ayan, nandito na tayo sa ilalim. Ito lang yung mga kailangan nating luwagan. Itong drain bolt, tsaka itong feeler bolt. Ayan. Gamit lang kayo ng twenty-four millimeter. So ito naman ay niluwagan ko na. Ayan. And kunting paalala pala mga pare ko, kung kayo ay mag, magpapalit ng langis sa transmission man, sa makina at saka sa differential, isigurado nyo na kaya nyo luwagan yung feeler bolt bago nyo tanggalin tong drain bolt, kasi pagka natapon nyo na yung langis at di nyo pala kayang buksan to sa sobrang higpit, eh di nyo na may tatakbo yung sasakyan para may gumawa na iba. <laughs> So kailangan talaga luwagan nyo muna tong feeler bolt bago tong drain bolt. Okay? Kunin na natin yung sahudan natin ng gear oil. So gaya na sinabi ko, naluwagan ko na to. So luluwagan ko na lang hanggat sa matanggal yung bolt. Ayan. Okay, ayan. So hindi yan magtutuloy kasi hindi pa natin tinatanggal yung feeler bolt. So tanggalin naman natin to para maubos na yung gear oil dyan. Ayan. Yung gear oil na yan, nakarating na yan ng Mindanao, Davao, Surigao. <laughs> Okay, so ubusin lang natin yan. Alright. Okay mga pare ko. Ayan, so ito yung drain bolt natin. Kaya kung mapapansin nyo, meron siyang magnet sa dulo. Ayan, lilinisin nyo yan mga pare ko. Punasan nyo mabuti kasi nga may mga compound yan dyan. So ayan naman, ninapunasan ko na. And pwede na natin ibalik doon sa differential. I-flush nyo mabuti yung differential gear oil niya. Okay, so yan, pwede na natin higpitan gamit tong twenty-four millimeter. Yung higpit lang na katamtaman.
Okay. So ayan, pwede na tayo ngayon magsalin ng differential gear oil. So ayan, pwede na tayo magsalin. So ito yung gamit-gamit natin, Toyota differential gear oil. So ang viscosity nito mga pare ko ay eighty-five W ninety. So check nyo na lang din sa specification ng manual nyo para ma-sure nyo yung kung ano talaga yung viscosity na kailangan natin. Alright. So ayan, bukas na to. Pwede na natin sipsipin yung laman nito. Okay. Okay. So ayan, nakapag-extract na tayo ng langis. Pwede na natin to i-pump doon sa differential mismo. Pwede na tayo ngayon magsalin ng differential oil. Ayan, itutusok lang natin to dito yung pump, tsaka natin ipupush para pumasok yung gear oil. Okay, ayan. Okay. So ulitin lang natin yung procedure. Magsalin ulit tayo ng gear oil tsaka ilagay ulit natin dito. Ayan. Okay. So ayun mga pare ko, ito yung last na isasali natin, yung pansali natin na gear oil, last to. Ayan. So sana umapaw na siya. Ayun. So ayun, makikita nyo umapaw na siya mga pare ko. Ayan. So hindi talaga natin yan masasalina ng sobra kasi nga iluluwa niya rin yung differential oil. So ito na lang din naman yung last. Okay. So punasan lang natin yung feeler bolt saka ibalik na natin. Okay mga pare ko. Ayan, nahigpitan na natin. So ayan, pwede na natin yan punasan. Ayan mga pare ko, tapos na tayo. Ayan. So itapon lang natin ng maayos tong pinagpalitan natin, i-dispose natin ng maayos. Right. So ayun nga mga pare ko, tapos na nga tayo magpalit ng differential oil dito sa Toyota Innova natin. So ayun, nakaubos tayo ng three liters ng differential oil. Sobrang dali lang naman magpalit. Ayan, susuot ka lang, magbabaklas ka lang, magde-drain ka lang ng gear oil. So ayun, pwede na natin itong itry. At syempre, itatry natin to ng tumatakbo. Kasi hindi naman natin ito matatry yung ginawa natin pagka hindi tayo umaandar. So ayun mga pare ko, maraming maraming salamat sa panonood. Alright.